Sa hindi malayong hinaharap, ang West Philippine Sea ay pilit na inaagaw ng Kaharian ng Manchuria. Bagamat hindi nila ito makuha sa pamamagitan ng pakikidigma, iba't ibang paraan ang ginagawa ng mga Manchurians para sirain ang moral, komunidad at paniniwala ng mga Pilipino upang masakop nila ang West Philippine Sea ng walang aktwal na digmaan na magaganap. Ito ay sa pamamagitan ng mga taksil ng bayan tulad ng mga angkan ng mga politiko at mga bayarang media at social media influencers.
Sa WPS Headquarters, nagpapalakas ng katawan sina Commander at Andrew bilang paghahanda sa mga susunod na laban. Napag-usapan nila ang planong panggugulo ng kampo ni Vice Presidente Salaponde Sayadulo at ang balak na pagpatay kay Presidente Martinez.
Okay, next. Familiar ka ba dun sa Republic Act 11497, Series of 2020?
Wait, this is the anti-terrorism law.
Correct. Yeah.
Eh, ito yung controversial dati eh.
Mm-hmm.
I didn't even know na papasa sa Senado yung batas na yun.
Well, napasa.
Wait, why? What about it?
Napasa na. At yan ang gagamitin natin panlaban dito sa destabilization na ginagawa ng mga Manchurians. Pero Andrew, malungkot sabihin pero positibo. Kasabwat si VP
Huh?
Sayadulo. Ang mga agents natin on the ground, minomonitor nila. At doon daw sa Mindanao, ang ginagawa ng VP ay nagre-recruit na ng mga puwersa ng mga mercenaryong armado. Ito yung gagamitin nila para masatupad yung balkanization. Para talaga maghiwalay na ang Mindanao sa Republika.
How is it possible na magkakabalkanization sa Mindanao? Eh, ano naman ah. Solid yung support ng military at police kay President.
Tama ka.
Oh.
Tama ka.
Eh, unang-unang gagawin nila, gagawa muna yan ng siguro mga controlled bombing sa Mindanao. Pag may controlled bombing sa Mindanao, siyempre kakalat yung balita. Alam mo naman, perception is everything.
Yeah, of course.
So hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Ano repercussion nito? Pangit na naman imahe ng Pilipino, ng Pilipinas. Kasi meron tayong fractured government sa pamumuno ni Presidente Martinez. Kaya tapos yan, so ganito mangyayari nga. Sa Mindanao, bombing dito, bombing doon, chaos. Tapos puro mga rally naman sa Luzon, sa Visayas. Ngayon, Andrew, ito baka hindi mo alam. Lahat ito, instigated ng Fentanyl Luna Liberation Army. Ang Fentanyl Luna Liberation Army ay pinamumunuan ni General Luna Tico Baco. Kilala rin siya sa pangalan na Tatay Luna. Ngayon, itong Tatay Luna na to, ibang klase magsalita. Yung karisma, ibang klase. So imagine this, pag nagsama si Tatay Luna, VP Sayadulo, si Shifu, wala talaga national threat na yan.
Clear and present danger, Commander.
Clear and present danger, Andrew. You're right. At syempre, yan yung hinihintay nila. Kaya importanteng importante yung batas na anti-terrorism law. Dahil mas mataas pa yan sa anti-sedition law. But I'll give you my orders, Andrew. Get all the WPS defenders and tell them, I don't care kung traditional media, social media, do whatever it takes. Kailangan takpan natin.
Taas noong isisigaw. WPS, akin ka.